Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 28 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Tomas ng Aquino. Kamusta? Si San Tomas ng Aquino, na kilala rin bilang Tomas ng Aquino, ay isang ika-13 siglong Katolikong teologo at pilosopo. Ipinanganak siya noong 1295 sa isang marangal na pamilya sa Italia. Si Tomas ng Aquino ay itinuturing na isa sa mga pinakadakilang palaisip sa kasaysayan ng simbahang Katoliko at isang nangungunang tagapagtaguyod ng pilosopiyang eskolastiko. Si Tomas ay pumasok sa Dominican Order sa murang edad sa kabila ng pagsalungat ng kanyang pamilya. Nag-aral siya sa Paris at naging estudyante ni San Alberto Magno. Si Tomas ay kilala sa kanyang mahusay na katalinuhan at karunungan. Kabilang sa kanyang pinakatanyag na mga gawa ang Theological Summa at ang Summa Against the Gentiles, na tumatalakay sa iba't ibang aspeto ng teolohiya at pilosopiya. Ang pilosopiya ni Aquino ay malakas na naiimpluwensyahan ng kaisipan ni Aristotle na isinama niya sa teolohiyang Kristiyano. Sinikap niyang magtatag ng isang sintesis sa pagitan ng pananampalataya at katwiran na pinapanatili na ang katwiran at pananampalataya ay maaaring magkakasuwato. Si Tomas ng Aquino ay kilala rin sa kanyang mga turo sa kalikasan ng Diyos, moralidad, teolohiya ng sakramento, at iba pang mga lugar. Siya ay idineklarang doktor ng simbahan noong 1567 at siya ang patron ng mga iskolar at estudyante. Narito ang isang panalangin kay San Tomas ng Aquino. O Diyos, na nagpapaliwanag sa iyong simbahan sa pamamagitan ng turo ni San Tomas ng Aquino, naway bigyan mo kami ng malalim na pag-unawa sa pananampalataya at biyaya na gamitin ang aming katalinuhan para sa iyong kaluwalhatian. Ang pamamagitan ni San Tomas, gabayanan mo kami sa aming paghahanap sa katotohanan at palakasin ang aming pananampalataya sa iyong banal na presensya. Sa aming ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Odo ng Beauvais. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.